Taong simbahan si Dory, pero kung manira ay parang walang narinig sa utos ng Diyos. Ayon yan sa kakampi ni Daga. Josie, humarap ka na.
Aling Josie.
Nanay Josie.
Oo. Nanay Josie, magandang araw po. Ano po ang nasabi ni Nanay Dory na ikinagalit nyo rin?
Eh, ayun nga po, pinagkakalat niya doon, sabi-sabi, na sampu daw ang naging lalaki nitong kaibigan ko. Pero hindi naman po ito talaga totoo yun. Alam ko, ang, pang, ang asawa niya, dalawa. Una, na, ah, naiwalay. Pangalawa, namatay. Dahil nga, sa kagagawa niya. O, di ba? Ano ngayon na nangyari?
Mga gala, mga galawang chismosa yung mga <laughs>
Aling Dory. O, di ba? Palasimba ka. Dapat, sinisimba mo yun. Hindi kayong daldal dito, daldal dun. Pangit! Di ba? Pangit yun. Pangit.
So palagay mo, dapat tigilan na yung chismis, di ba?
Tama po.
Mm.
Tsaka, Aling Dory, palasimba ka. Kailangan, dalhin mo yung mga salita mo sa pagdadasal. Ganun. Huwag kayong, pag nakakita ka, chichismis. Pangit! Pangit talaga yun. Ba po?
Okay, Pa- Nanay Josie, basta't ano, basta't kayo naniniwala na wala siyang sampung lalaki.
Wala po. Kahit po, lumubog ako rito. Wala, wala, wala. Wala po talaga. Alam ko po ang pagkatao nito. Alam ko po yan.
Naniniwala ba kayo na siya'y aswang?
Ay, ako po, hindi ko po inaano yun eh. Kung madinig ko, dinig na lang, pero hindi ko para pagsabi-sabi, di ba? Mahirap eh, di ba, no?
Oo.
Kung ganun, madagdag ka pa sa ano.
Okay, oh, kausapin naman natin ang kakampi ni Dory, ah. Kasing tikas kaya ni Josie ang kakampi ni Dory. Malakas lang sa panglabas si Dory, pero matanda na raw ito. Kaya sana wag nang patulan. Eh, pakiusap ng kakampi ni Dory, eh, intindihin na lang si nanay. Minda, humarap ka na. Minda, okay.
Ganun.
Anong pagkakakilala mo kay Nanay Dory?
Eh, isang tao naman na taong simbahan nga yan.
Mm.
Ta, ano, simbahan, bahay lang siya. Ngayon, eh, ewan ko ba kung ano bang ano diyan sa labas na, sa mga lab- labas na usap-usapan, kada makita siya, sinasabihan siya na aswang, pangit na aswang. Yun. Tapos, kapag ka dumadaan sa harapan nila, Nagbubulungan sila, yung mga tao. Tapos kapag nakabalik na sa bahay nila, sabihin pumasok na daw sa loob ng kuweba yung aswang na pangit. Na kahit aso, hindi magugustuhan. Yun ang sabi nila diyan.
Ba, oh, masakit nga naman.
Masakit, masakit yun.
Eh,
Bakit Nanay Dory, naghahanap ka pa ba ng pag-ibig? Hindi na.
Pag-ibig ko sa Diyos na lang ang talaga.
Pag-ibig na lang sa Diyos. May asawa po kayo.
Wala na po, biyuda po kung nauna dyan.
Okay. Ilan ang anak mo?
Tatlo po ang mga anak ko.
O ano sabi ng mga anak mo? Hindi ka ba pinaglalaban?
Pinaglalaban talaga ko ng anak ko, pero pinapabayaan nila ko. Bahala ka, desisyon mo yan. Sabi ko, sawan-sawa na ako kakasasabi nilang pangit ako, aswang ako, lumilipad ako, yung ganun, yung lagi nila sinasabi sa akin, kaya nasakit sa loob ko na laging ginaganon ang ginawa nila sa akin. Kaya kung anong narinig ko din sa ibang tao, sinabi ko sa kanya yun, pero hindi ako nagmula na talaga akong nagsasabi, chismis lang po yun talaga.
Masakit naman talaga yon.